Hello mga kabusing! Welcome back to my vlog! So for today's video nga mga kabusing, ang pag-usapan natin ay ang Miss Universe update na nga mga kabusing. So, sino-sino nga ba mga kabusing ang mahigpit na makakalaban ng ating pambato na si Athisa Manalo when it comes sa kanya-kanyang paandar ng kanilang pa-eksena nga mga kabusing sa social media? At syempre, sino nga ba ang malalakas na kalaban ni Athisa Manalo? Yan ang ating alamin mga kabusing. So, before anything else mga kabusing, is nais ko muna kayong batiin na magandang magandang gabi mga kabusing. At syempre, salam alaikum po dyan and sawadee krap mga kabusing. So, huwag na natin patagalin mga kabusing ang ating uh, mainit-init na kwento nga mga kabusing. So, based mga kabusing sa mga social media mga kabusing, ang, ma- ang mahigpit talagang makakalaban ni Athisa Manalo, syempre sa andyan na nga dyan si uh, si Cote d'Ivoire mga kabusing, at syempre si Ecuador, si Venezuela, si Latina, at syempre ang pambato ng Thailand mga kabusing na si Veena Praveenar mga kabusing, na kung saan siya talaga ang nangunguna mga kabusing when it comes sa pataasan ng uh, followers mga kabusing sa Instagram at syempre sa padamihan ng mga likes, comments mga kabusing, at syempre ang daming fans nga itong ni Veena Praveenar mga kabusing when it comes sa Asia, sa Europe, at syempre sa Americas mga kabusing. Sila talaga yung may malakas na uh, fan base nga mga kabusing. At syempre, hindi rin mapapahuli mga kabusing ang ating pambato na si Athisa Manalo sa kanyang uh, followers mga kabusing sa Facebook na magwa one million na nga mga kabusing, at yung sa kanyang I G na mahigit five hundred plus mga kabusing. Huwag tayo mga ma, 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 huwag tayo mga mga kabusing kahit nasa kahit one million man yan yung uh, followers ng isa, basta lalaban lang tayo mga kabusing. Ang atin lang isipin is kung sino talaga ang may mas magandang advocacy, magandang laban, yung performance mga kabusing, at syempre yung kanyang dedication mga kabusing para makuha ang corona bilang isang Miss Universe. Alam naman natin mga kabusing na si Athisa Manalo ay kaya niya makipagpuksaan mga kabusing kahit malakas man yan. Basta fighting spirit na talaga mga kabusing ang kaya maibigay na ating pambato na si Athisa Manalo para makuha ang ikalimang corona bilang isang Miss Universe. At syempre, this coming October na ngayon mga kabusing, yung labanan ni Veena at ni Athisa mga kabusing. So, sino kaya ang makapag-uwi ng corona? Either Veena nga ba or Athisa Manalo? Lahat naman mga kabusing may kanya-kanyang manok mga kabusing. At syempre si Athisa Manalo may mga Fans din dyan sa, sa bansang Thailand nga mga kabosing. Kasi gusto nilang makita si, si Athisa Manalo kung gaano itong ka-pretty. At syempre, when it comes sa pasarela, may laban itong si Athisa Manalo mga kabosing. Sa pagandahan, may laban din mga kabosing. Sa pa, sa performance, lumalaban din mga kabosing si Athisa Manalo. Kaya, support support tayo mga kabosing kay Athisa Manalo at maraming maraming salamat and thank you for watching and see you in my next vlog. Keep safe po. God bless. Bye bye. Mwah.